Napakalambot. Mm. Tapos meron po tayong karne. Yan, ang linamnam. Mm. Sasaing na po ako mga kalayas.
Mm, okay na po, rin kanin. Ay, magluluto po ako ng paksiw na bangus. Ito na mga kalayas, oh. Meron din po ako dito ng taba ng baboy. Ayan po, kapag ganyan na, at nagmantika na, pahinain ko lang po muna yung apoy. Get po muna ako ng sibuyas. Ito naman mga kalayas, talong. Tingin lang natin sa tatlo.
Gigisa na po tayo. Unahin po natin ang sibuyas. Depende po sa inyo kung alin po ang gusto ninyong unahin. Ang mahalaga po ay sama-sama yung mga ingredients po dito. Sunod na po natin ang bawang. Sunod ko na po aring luya. Yan mga kalayas, pag ganyan ha. Lagay na po natin yung bangus. Lagyan po natin ng paminta. Lagyan po natin ng vinegar mga kalayas. Patis po. Lagay na po natin yung talong. Lagyan po natin ng tubig. Tingnan natin. Wow. Balikin lang po natin yung bangus para maluto po yung ibabaw. Lagyan po natin ng sili. Wow. Tikman natin.
Kulang sa asim. Naubos na po yung vinegar natin. Ito, pwede na siguro to. Matagal na to mga kalayas, yung sabaw po ng niyog. Okay na po, maasim na. Are po ang gagamitin natin. Kaunting asukal po. Malinamnam ah. Ayos na. Konting asin. Basta pag magluluto po kayo, kayo na po yung mag-a-adjust sa asukal, asin. Pwede rin po sana lagyan ng toyo, pero hindi na po natin nilagyan. Okay na po sa akin. Tingnan nyo mga kalayas, oh. Ah. Talagang nakakatakam, oh. Ari, oh. Yan. Ari pa po, oh. Napakalambot. Mm. Tapos meron po tayong karne. Yan, ang linamnam. Mm. Kakain na po tayo mga kalayas. Hali po kayo at dini na po kayo magtanghalian. Yan, bless us O Lord for this thy gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Thank you po Lord sa pagkain ito. Solo po ulit tayo mga kalayas. Kung si Kuya po ay naandito sa kanyang bukid, panigurado pong nandito siya ngayon. May inaasikaso pa po sa bayan. Tanyo oh, mga kalayas. Hop. Mm. Ari mga kalayas ay lamon na, hindi na po ari kain. Pasensya na po at napaparami ang kain ay. Hmm. Yan, kuha na po kayo din eh. Salo-salo na po tayo. Mm-mm. Mm. Ang sarap. Parang natutunaw sa dila ay. Talong.
Mm. Kanin pa. Mm-mm. Sili. Init pa. Lalo na mga kalayas pagluto sa kahoy. Ang sarap po. Basta iba po yung luto dun sa silin, sa stove, tsaka po yung sa kahoy. Mas malinamnam po kapag sa kahoy. Para po siyang mayroong smoky aroma. Yan mga kalayas, pag ako napadayo sa inyo, ako ho ay makikiluto. Ipagluluto ko na ho kayo ng inyong pang-umagahan, pang-tanghalian, tsaka hapunan, pati pang snacks. Sarap. Ano, ito niyo mga kalayas. Mm. Linamnam. Yari na mga kalayas, busog na. Dami pa nating tira. Paniguradong matutuwa na naman na rin ang inay at itay. Busog na po. Uuwi na naman na nakangiti si nanay at si tatay. Tatanungin na naman tayo, anak, ano niluto mo? Ayun po mga kalayas, mag-a-announce lang po ako na medyo matatagalan po ulit tayong hindi makapag-vlog dito sa bukid kasi nga po busy po ako sa trabaho. At hindi naman po tayo makakapag-vlog, hindi naman po natin mai-vlog yung trabaho po natin kasi po bawal po akong mag-vlog na naka-uniform. So ayun, sana nag-enjoy po kayo sa mga ganitong simpleng buhay. So bali pag pumupunta po ako dito, ito po yung pinakanlibangan ko. At ngayon po, malayo po ako kay misis kasi po simula po dito sa Kubo hanggang dun po sa Tagkawayan, Quezon. Limang oras po yung biyahe. Simula naman po dito hanggang sa trabaho ko, medyo malayo rin mga kalayas. Kaya pag may free time po si misis, kami po pag napatapat po na parehas po kaming bakante, magbablog po kami dito sa Kubo. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta. Yan, ingat po kayo palagi saan man po kayo naroon. God bless us all. Peace out. Bye.